Hindi pwede to. Hindi pwede. Chim Chim? No! No!
Slowly kisses passing by the river.
For too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head.
Akin na yan, Cham. Akin na yan. Akin na yan. Akin na yan. Basahan. Akin na yung basahan. Chim Chim. Akin na yan. Hindi na ako makinig. Hindi pwede to. Hindi pwede. Chim Chim? No! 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 Hindi pwede. No! No! Chim Chim, Chami? No! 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 Chim Chim, Chami, no!
Hmm. Bakit siya ang regalo?
No!
Siguro parang peace offering lang din.
Sinabing hindi pwede, hindi pwede.
Pati si Jimuel, binigyan niya.
Laruan ba to?
Kaya okay kayo kasi may suhol na sa'yo.
Hindi nyo to pwedeng pakialaman, ha? Ilalapag ko to, hindi nyo pwedeng pakialaman. Hindi ito laruan.
Tapos, ngayong gabi, doon na naman siya sa cafe matutulog at ikaw mag-isa sa kwarto mo.
Naiintindihan nyo? Ilalapag ko, hindi ito laruan. Hindi ito laruan.
Talaga bang isinusuko mo si Ismael?
Hindi iyan laruan. No.
Eh, Inang Nuria, wala akong sinusuko.
Hindi laruan yan.
Gusto ko lang na may peace ang asawa ko at peace rin para sa pamilya natin.
Naintindihan nyo? Hindi laruan ang gamit na yan. Lalaruan pa ba?
Pinapaalala ko lang sa'yo, may karapatan ka sa asawa mo.
Hindi lalaruan. Intindihan?
Alam ko may karapatan ako. Alam ko ang mga karapatan ko.
Hmm.
So why don't you assert yourself as being the first wife?
Hindi siya laruan.
Dapat nga magkaanak kayo.
Pag nilagay ko dito, papakialaman ba ni Cham Cham?
Sa edad mo, hindi ka nang hahabulin. Tandaan mo, si Ismael na ang tanging tagapagmana ng mga Makadato.
Pag nilagay ko dito, papakialaman ba ni Chim Chim?
Hindi naman ako gustong habulin ng mana.
Di ba hindi pwede?
Alam ko.
Pero paano ka? Pa, El, paano mo
Pag nilagay ko ba dito, lalaruin ba ni Chim Chim, ni Chami? Hindi, di ba? Ano lalaruin ni Chim Chim tsaka ni Chami? Ang laruan. Ito ang laruan.
Mabuti kung nandito ako.
Oh, ito ba pwedeng laruan? Oh, alin ang pwedeng laruan?
Paano kung wala na ako?
Ito?
Paano kung wala na kayo?
Yan ang laruan. Oh, ito ang pwedeng laruan.
Paano kayo?
Oh, pwedeng laruan ba yan ni Cham?
Lalong-lalo si Jump.
Okay. Okay na, pwedeng laruan.
Maniwala ka sa magiging kaawa-awa ka kapag ganyan ka.
Yan ang pwedeng laruan. Hmm. Pwede na yan, Chim Cham Cham. Ito na. O, sige na, laruan na. Ayan na, pwede laruan. Pinag-iisipan pa ni, ni Chami kung paglalaruan o eh, hindi eh.
Kung ayaw niya kay Omar, hindi ba kasi kilala yun?
Yan, yan ang pwedeng laruan ha.
Hindi ko kilala at mabait si Omar.
Very good.
Magalang na sa akin eh.